Ayun, magandang umaga mga dumagat. Ayun nga mga dumagat, at nandito tayo sa sito. <laughs> Nandito yung pamingwit natin, ha. Ayan, nakastop siya. Ayan, oh. So, bangus hunting tayo ngayon. Sana may kumagat. Si Dumagat Mel, naka-isa na. Naka-isa si Dumagat Mel ng huli. Kaya, ano pa rin tayo, hoping pa rin tayo na makadali din. Right. Shoutout sa inyo lahat. Sa mga tagsusubaybay kay Dumagat, shoutout sa inyo. Right. Tara! Oh, dalawa. Ba, ba, haba lang. Haba lang. Yung line, yung line, yung line.
Eh, paano ko maano? Yung line ko nandun eh. <laughs> Line out, line out.
Hey. Dito, dito, Dumagat. Woo!
Ito yung sa akin eh. Teka lang.
Dito. Tama yun.
Ano na, ano ba yung sa akin? Nakakuha yung sa akin.
Woo! Dumagat, dito yan!
Teka, yung sa akin. <laughs> Bull na yan. Ay, hindi, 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 hindi.
Lapit ba?
Okay lang, okay lang. Dala ba sa akin?
Hindi ko alam.
Eh, ano mo lang, open bell.
Alright, shout out sa inyo mga dumagat tayo, no?
Open bell, open bell, open bell.
Ayun, no? Tunog na tunog, oh.
Oh. Ah, sige, sige. I-irritate mo na lang pala.
Woo! Sana huwag kang maputol.
Umaano eh. Paano eh?
Maganda yung setup mo, Dumagat. Pag nakuha to.
Hmm. Sige lang.
Pag nakuha to, maganda yung setup mo.
Tatanggalin ko kay medyas ko.
Dumagat mo!
Huwag mong ano, pag...
Lapit kayo, Dumagat. Para mag... Action! Lapit ka dito. Lapit ka dito, dito masyado.
Oh, sige, sige, sige. Yan, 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 yan.
Shout out kay Dumagat L. Sana mahuli ka. Kasi Dumagat L.
Laki ah. Laki din eh oh.
Woo! Shout out kay Dumagat Mel! Dumagat Mel, shout out!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Dalawa kami putol!
Ang hirap naman. Aray ko. Ay. Oh, malaki na.
Shout out! Right. Woo! Dali tayo.
Hawakan mo. Anong ibig sa'yo?
Patunay, Dumagat.
Yan si Dumagat. Oh.
Shout out sa lahat ng mga Dumagat dyan, alright?
Malaki ah. Babae.
Ang ganda ng sit up ni Dumagat Mel. Yung sit up ni Dumagat Mel to, oh.
Yan.
Ayan, oh. Lunok na lunok. Ganda.
Oh, ano pa yan?
Ayan, oh.
Papalag yan.
Oh. Ayan, oh. Woo! Walang kawala, Dumagat. Ayan, oh.
Di ba ayusin ko yun?
Oh.
Okay na?
Ayan na.
Okay.
Oh, pabidyo muna ako. Sige. Sige.
Kamay mo ah.
Oh, sige.
Oh, sumabit pa. Sumabit sa kamay mo. Okay, okay na. Oh. Ayan na. Ha? Okay na.
Yes.
Patay mo. Hindi daw nila yung Oh, bigay natin.
Ah. Oh. Magaling yung sit up ni Dumagat Romel. Yung sit up ni Dumagat Romel, magaling. Alright? Nakahuli. Ay! Alright. Whew. Matagal din ang laban. Uh, ilang minuto din. At least eh, nakahuli tayo uli. Eh, yun ang pinapanalangin natin kanina mga Dumagat, makahuli tayo. Buhay na buhay pa yan. Hmm? Whew. Dali. <laughs> Woo! Best. Nag-sabla yung ano.
Yung malaking treble of the ano yun.
Hindi ka kasya. Yun, hanggang mga ano eh. Ah, mga Dumagat, yung sit up natin, yan ah. Ayun yung Dumagat. Yan tayo, doon. Shout out kay Dumagat Mel dyan, na busy busy. Alright. May mga ano dyan, mga lady angler din. Mga uh, apat sila. Tatlo.
Doon sa dulo meron din. Dumagat, dito na nga nagtatapos ang ating <laughs> ano, ang ating fishing today, for today's fishing. Yan. Nakahuli ako ng isa, tapos yung isa lagpas. Kasi dinala yung rod natin. Dati nabali yung rod, ngayon natanggal naman yung ring ng rod kasi sobrang laki talaga, hindi kinaya. Buti yung isa naangat ko. Uh, shout out kay Dumagat Romel, yung sit up niya. Hindi nakabitaw yung bangos. <laughs> Hindi nakabitaw yung mga bangos mga Dumagat. Shout out kay Dumagat Romel. Galing yung sit up niya na binigay niya sa akin. So hindi nakalagpas. At nakahuli tayo ng isa. Tapos yung isa ay nakalagpas dahil naputol. Naputol yung ano, yung kain. <laughs> Nakalagpas yung isa, nakalagpas, nakalagpas. Sayang nga eh. Nagulat kasi ako dun eh. Biglang natumba yung ano, biglang natumba yung biglang natumba yung ano, yung rod. Sabi ko, aba. Ay, ayun. Wala na nung pag-angat ko. Wala, wala. Nag-ano na, nag-umikot yung ano, umikot yung line eh. Pag-ikot ng ganon, hinila yung rod, tumba. So akala ko matatanga yung rod. Kaya hinabol ko, basa na naman yung sapatos ko. Lagi na lang nababasa kasi hindi ko expected na ano, makakalagkad yung rod ko talaga. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan, sa mga dumagat na ano, taga-subaybay natin. Ayun. Salamat tayo sa Diyos dahil nakahuli tayo ng isa. Yan. Hanggang sa muli mga dumagat. At lagi nating tandaan, nasa taas lagi ang kapurihan. Yan. Basta mag-ingat lang tayo lagi, araw-araw. Uh, sa lahat ng oras, mag-iingat tayo. Sa mga mahal ko sa buhay, dyan sa Pilipinas, lahat. Mabuhay po kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye.